At may kinarga ka diyang kahoy mo, yung nagdikit yun, no? No?
Ah?
Yung kahoy mo yun, siguro yung nagdikit sa puno.
<laughs> Yung kahoy, nakita mo?
Oo, nilagay mo, no?
Tiba yun. Ah? Yung kahoy nga dalawang buhay, nag-connect, libon.
Sir mo yun.
Oh, ito, matibay ito.
Nasa bag mo yun ang kinuha.
Natago ang libon eh. Libon niya.
Baka yun yung nakadil sa kanya kunat.
Ah?
Baka yun na nakabigay sa kanya kunat.
Wala pa. Bago lang ito nakuha, tol.
Bakit ka?
2 taon na yun eh. 2 taon na yung baon ng chief engineer eh.
Sponsor.
Baby, arab na. Sabi niya raw.
Ah, wala pa, di mo pa yung kinarga ng pinaputukan mo.
Oo. 2 taon, di ba 2 taon na yung gamit ni chief engineer?
Hindi, maliit, maliit.
Wala pa. Biyernes Santo lang nakuha eh. Ito lang taon na to eh.
Ah, na dapat yung karga mo yun ang ginaya mo.
Yun pa rin, nagdagdag lang ako. Hindi lang ako ano, more power.
Lapit niya pumutok, oh, ito lang, oh, yan, oh. Oh, ito lang, oh, ayan. Isang dupa yun, tol, no?
Oh, dalawa.
Kwento pa yun, eh.
Dalawa lang.
Oh, dito. Yan, yan na, tol, no? Ito na, tol, no?
Oo.
Madaya pa siya, magyuyupo pa. Ba yung diamond siya?
Eh, pagka nag-ano siya, para niya sa bulsa ng
Gusto magpa-dayo to eh.
yung ano ba, sapin.
Si Banjo naman sa likod, sabi ni Banjo.
Sapin ba?
<laughs> Ganyan si Banjo.
<laughs> Arsandugo ah.
Panay sa likod kay Banjo, eh, sabi niya. Kay Banjo, si Banjo nagdadasal din eh. Ganyan niya. Nandito ako sa gilid niya, binabantay ko sila dalawa, si Banjo na maggaganyan. Sa likod niya. Panay tingin na kay Banjo eh. Panay tingin niya yun eh.
Sino bumaril siya, no?
Siya, sir.
Shooter.
Shooter.
Kaya nag-ano yan, tol, magbubulong-bulong.
Kukontrahan.
Sabi nga ng isang kasama niyan, sabi niya sa kasama, ikaw nang bumaril. Sabi niya, sir, sa galing-galing namin, mas ikaw na, ikaw nakapag-champion ka na, sa shooter ka na eh. Nakapag-champion na siya doon sa kwan yun, sa loob ng Crame, si champion na siya, may trophy na siya. Andun talaga yung picture niya, naghawak ng trophy. Na, ibig sabihin yun, di ka makahawak ng trophy, di ka mabigyan doon kung hindi ka si shooter.
Shooter.
Pati nagbabantay doon, sinabihan siya, sir, shooter ka pa sa amin, nandiyan yung picture mo. Hawak siya trophy. Ano ka posible di mo tamaan?
Ako, sir. Kung ako lang naman, sir, balik rin natin, sir.
Oo.
Ikaw tatayo doon, hindi ako marunong.
At paalam lang.
Lumuhod ka dyan. Malaman natin.
Dahil yung panay sa likod kay Banjo, nakita na si Banjo, nagkaganyan sa likod. Sabi ni Banjo, <laughs> kada tira ganyan si Banjo.
<laughs>
Kukontrahan yan.
Hindi yung masumpay yung gamit ko, ewan ko. Nandun na, nalabitay ko ng bao ko. Bakit yung pinabalik niyo pa? Parang sa sumpa eh. Oo, hinawakan niya kasi yun eh.
Tawag ko po tayo ba?
Bingo!
Hinawakan niya. Hindi ko yung tol, di ko na.
Wasak.
Anong una? Wala.
Akin, una.
Bakit yung hose hindi mo pinawakan sa kanya?
Pero wasak ang bao niya, malaki.
Hindi siya nakahawak. Ako nakakuha. Yung bao, binabalik ko na, nasabi ko na.
Pero gawa niya.
Binabalik ko pa. Na siya ni nakaabot sa bao. Nakuha niya yung bao, ginanyan niya yung bao. Ako na lang naman.
Ay, mabuti nga, pag pinawak mo yun.
Wasak, puputok talaga yung bao.
Di ba niya
As!
Yung sa'yo wala, hindi na ano.
Tatlo, wala, kahit isa.
Uy, time bullets ni Banjo.
Bingo! Nasumpa kasi sa kanya man yung gamit. Ang kinuha niyang gamit, ang pumasar sa kanya, kidlat lang. Yung kidlat na itim, yun ang pumasar sa kanya. Hindi siya niya yung 9 bullets rin eh.
Ay, maganda pa nga yung kidlat na yan, oh.
Ah, yung pangtusok.
Yung pangtusok.
Oo.
Ay, aprobado talaga yan.
Ah, aywan ko lang sa hangin ba? Makailan na binanatan, hindi tamaan.
Yung isalit sa plastic. Kaya, kahit anong lalaki. Wala ka. Wag.
Yan mga malalakas.
Hindi magkukunin na yun pag malakas. Hindi makunin yun.
Oo, hindi kaya. Mas umo na ininom.
Hanapan ko na ng tubig.
Na, kanina ito lang yung bulaklak ng kawan.
Huwag ka na nito.
Okay na.
Alam ko,
Bale, ang sa 800 linta at saka mutya, 800. Sunod, ang wishing stone, i-wish mo siya kasi nabigyan na namin ng buhay. Ang bawal na sa sugal, inom, babae, huwag mong dadalhin ang aking gamit.
Pero sa mga sementeryo, hindi bawal.
Bawal dalhin sa patay.
Ang bawal ka.
Kasi ang patay, hindi natin alam kung nalibing niya ng mutya. Mag-react ng aking mutya. React talaga. Kasi may karga siyang, may mga baon.
So, may baon yung mga namamatay.
Tama, may mga baon.
Tol, kanino bulaklak sa'yo?
Dito yan.
Ah, sa kanila na. Nakuha ko.
Ito yung tinawag ko sa kanya, kinuha ko sa kanya yung nalagay ko sa kanya. Eh, wala na tumalapo.
Thank you. Sige, sir. Kumusta yung exam?
Ngayon pa lang nag-exam ulit, babalik.
Bakit anong nangyari sa exam nakaraan?
Bagsak.
Ah, bagsak siya.
Oo.
Ay, okay lang. Basta makaulit pa sa exam.
Ano?
Nakiusap siya sa akin ng libon daw niya, wala daw sa pera, dala, 1.5 lang. Wala daw sa pera.
Deposit.
Oo.
Deposit. Nandun yung tinago ko yung libon doon. Deposit. Kung gusto siya.
Hindi, ito daw gusto niya.
May may-ari. Ito yung stock ko. Bago. Nakatahian na yan. Di, wala yan. Andun na.
Ito. Ito na.
Hindi yan. Di, nakatahi na yan. Andito yung libon.
Ito, apat na mata.
Isa lang.
Kanya na, mga.
Ito meron may-ari nito eh.
Ah, mayroon ako.
Oo.
Bote, oh, ito, bote, na dito, no. Ito, bote, na. Yung maliit, ano.
Ano yung libon doon siguro isa?
Andun.
Doon sa isa. Sa bag.
Yung dalawa, bote, yung dalawa. Ilan yung patay sa kanila doon. Pero hindi siya, oh, sila, eh, na-ambush yan doon. Bodyguard man to siya.
Ah, dito pala.
Ah, yung tinalian na namin, nakatali na to.
Nakatago dito sa bag.
Oo.
Oh.
O, ibigay mo ng pera.
Di, punasan ko lang ng langis.
Kasi daw, ilan niya na muna daw siya, bibili pa daw cellphone yung anak niya.
Di bali, ang kulang nito, magkano ba siya? 27? 25? 1,000 ang balance mo. Kargahan ko lang. Kasi nakareceive niyan dito.
Di ba sabi ko
Nakaraan Biyernes pa itong gawa.
di ba nung pumunta kami,
Oo, yan ang nakita mong gawa ko, di ba?
Kunin mo pa, ito lang ito. Kulang ito.
Magtitik na siya kung ano. Titik to pa nga.
Oo.
I-order ako ng ano, anim eh. Bukas sa umaga ihatid ko yan. 2,000 niya buo yan ang kukunin at saka isang one ay anim na nga libon. Oh, buhay yan. Na dalawang ritual yan.
Kwintas mo na lang tali mo na lang.
Langis tol.
Hindi na yata lang ismo eh.
Ha?
Hindi na lang yata yan. Gusto ko magdala lang ko eh. Dalhin ko lang marami.
Binigay mo doon yung isang buto.
Magawa ako ng ano, bahay, bukas.
Bukas na lang eh.
Oh, ihatid ko agad.
Bilang bayaran ko lang sa'yo bukas.
One eye, puro yun. Puro one eye.
Yung langis, inumin.
Oo. Dadalhin mo sa barko, puro one eye yun.
Dalhin ko sa barko.
Puro one eye yun.
Ano lalagyan to? Ito, paskin din.
Hindi. Ilagay natin nga hindi mabasag yung Gatorade.
Pwede.
Sa Gatorade.
Bukas na lang, pagtawag lang ko sa'yo kung saan mo tayo pupunta.
Oh, Gatorade.
Hindi ko ba bukas punta ka?
Di ihatid ko lang sa Quiapo.
O sige, magkuha na lang. Tawag ka lang.
Bababa ka bukas ito? Manila? Di ihatid ko sa Quiapo. Maglangis ko madaling araw pa.
Ha?
Maglangis ko madaling araw. Baka mamayang gabi, punta ko Katigulang, kunin kong ID. Para madala mo sa barko ang ID.
Kaya po, mga anong oras na kaya po?
Kailan balis mo? Sa Lunes ka, Linggo?
Lunes pa?
Ano oras?
Mga gabi pa naman. Alas 7.
Hindi ka na makapunta sa umaga ng Lunes. Dito.
Hindi ko lang alam. Mga
Sige, Sabado lang ang transaksyon natin. Kunin kong ID kang tatay. Ang langis gawin ko mamaya madaling araw. Sunod. Puro one eye siya, baunin mo sa barko. Para na kayo mainom-inom.
langis din siya na ano.
Puro one eye. O, puro one eye.
Pag inumin ko yung pagpasok masakit.
Oo, puro yun, puro gagawin ko.
Kung linggo, hindi rin pwede, no?
Ha?
Kung linggo, hindi. Sige, bukas lang.
Linggo, paakyat lang sa bundok. Marami kong gawin. Sabado ang transaksyon natin.
Sige, sige.
Gagawa ko ng langis bukas maga.
Naparang yung cellphone ko.
Okay.
Ngayon, pagkatapos ko, ritual lang ko, ihatid ko sa'yo. Kita tayo, ha?
Oo.
O, yun.
Mga tanghali. Sa Sabado.
Tanghali na. O, tanghali na.
Oo.
Napunta lang sa...
Sige, tol.
Bukas lang, para tawag lang ako.
Salamat. Oo.
Sige, tol, punta na daw sila, tol.
Sige, salamat. Salamat, ma'am. Salamat, ha. Iksa muli. Sige. Oo. Sirado na itong bao.
Naka-sticker niya, tol. Sticker.
Bigyan mo, bigyan mo.
Sirado ko itong bao. Isirado ang bao. Oo.
Si Banjo hindi siya nagbubuta.
Tol, ito yung inano mo dati, yung sa takot sa, ito ba yun?
Oo.
Yung takot sa aswang dati. Ito yung nilagay ko dun sa bubong.
Oo. Laglag ang aswang.
Oo.
<laughs>
Ito rin yung binigay mo nung ano, kumuha ako ng
Tol, oh, tol.
Oh, sir.
Sinusulat ka.
Ah?
Stone.
Wishing stone nandito?
Ayan.
Stone sa kwarto eh.
Oo.
Gusto mo sa limusan?
Metal, bumyo.
Sige ah.
Oo.
Okay, good luck. Wishing stone lang o super agimat?
Stone lang. Saka yung, di ba, kasama na ano yan, sa nakuha na.
Wishing stone. Kahoy.
Oo.
Okay. 150.
Yan, oh. Tumakbo ko niyan, bumalik yung bala eh.
Init.
Hindi siya inabot.
4 years sa akin yun, naiwan. <laughs>
4 years na ah.
Oo, pumunta ko dito, 2020.
Wala ako kasi nasa ano ako, kailan ba punta ka?
Hindi nung 2020, every year, pupunta ko dito.
Oo.
Pinapadasal ako yung, ano, yung stone.
Oo.
Last year, pumunta ko dito eh. Naiwan ko eh.
Biyernes, no?
Oo, ayan.
Sana, no? Oo, hindi pwede ganyan. Hindi po pwede parang
Bilog yan.
Yung bilog na bilog, ha?
Bilog na bilog.
Dati na pagsulatan, no?
I-wish pa natin, hindi na.
Ulis ko ito.
Kahit ngayon, no? Pwede, no? Kapit na
Anong wish natin?
Matuloy ako. Size yung darating eh.
Ha?
Matuloy sa bawa, sa size yung dalang barko ako, dating ko barko.
Ah, anong company?
Ha?
Anong company?
Size ako mabalik eh.
Anong company mo?
Kaya sige.
Sigit?
Oo.
Sa umaga sa pagising, i-wish mo ang bato. Ikaw ang buhay na bato, tulungan mo ko sa aking company, Sigit. Mga marilis ang ticket by detail at madispatch na ako matuloy. Lahat ng taong kausap, babaitin mo. Iligtas mo ako sa kitris sa pamilya. Ikaw ang buhay na bato, mutya. Gamit ka sa kalinisan na may kapangyarihan, tulungan mo ako. Okay, I wish you.
Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit sa kanilang sana may kapangyarihan. Tulungan mo si sir sa kanyang company, sigit. Nga marilis ang kanyang ticket ay titin, madispatch, matuloy. Lahat ng taong kausap, babaitin mo. Iligtas mo ito sa sakit sa iyong pamilya. Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit sa kanilang sana may kapangyarihan. Tulungan mo si sir. Tulungan mo si sir. Okay, buhay ito.
Ay, ano, ito,
O atin elements.
ay, ito nakalagay binili ko eh. Ito para saan to?
Sa kabal yan.
Ha?
Sa kabal.
Kabal?
Oo.
Ito?
Sa nabuhay at depensa.
Trabaho, trabaho.
Oo.
Kabal, ano yung kabal, ano yun?
Kabal yung talbog. Talbog bala. Talbog, talbog, talbog talas. Oh.
Kano natin, no?
250, 150, 400.